May isang bagay na hindi tinuturo sa eskwelahan, hindi itinuturo ng magulang mo at siguradong hindi sasabihin sa'yo ng employer mo. Isang bagay na nagdidikta kung sino ang yayaman, sino ang mananatiling average at sino ang tatanda na walang ipon. Ito ang limang stages ng pagyaman. At kung hindi mo alam kung nasaang stage ka ngayon, malaki ang chance na doon ka na lang talaga ma-stuck kahit gaano ka pa kasipag. Maraming taong naniniwala na kailangan mo ng malaking sweldo para yumaman. Pero kung titingnan mo ang totoong mayayaman, hindi sweldo ang nagpapaangat sa kanila. Ang nagpapaangat sa kanila ay awareness. Alam nila kung nasaan sila. Alam nila kung ano ang next step. At alam nila kung ano ang dapat iwasan. Kaya sa video na to, dadaan tayo sa limang stages ng pagyaman. Hahanapin mo kung nasang stage ka ngayon. At pag nakita mo na yon, mas madali mo nang maiintindihan kung paano umakyat sa susunod na level.